Good morning, guys! Welcome sa aking channel, Marlove82. So ngayon guys ay 1 month na pala ako dito sa bahay ni ate. <laughs> Nakasama ko si ate. Ayun si ate, bagong ligo. 1 month na pala ako dito. So ngayon ay kakaalis lang ni among babae, mag-exercise daw siya. So may time ako magdaldal dito kahit nandyan si ate. So ako, katatapos ko lang din magluto ng gamot ng alaga ko. Ang tagal-tagal kong niluto kasi hindi ako marunong mag-estimate. Si ate ang galing na niya mag-estimate kasi syempre dito na siya tumanda.
Hoy, umayos ka dyan ah. Umayos kayo dyan.
<laughs> Ano, ang hirap-hirap ano ipasakto ng 600 ml kasi kanina nung nilagay ko yung tubig doon sa ano yon? Dalawang grapon, 1.5 ml ba yun? 1.4 ml. Tapos ngayon pinatuyo ko siya ng ganun, 600 ml. Gamot yan ang alaga ko. Tapos Tapos hindi mo sinabi kaya, kung paulit-ulit ako kanina.
Pwedeng 700.
Tapos kahit nandyan siya, salin ko na naman, salin ko na naman, salin ko dito sa measure. <laughs> Tapos salin ko na naman doon sa kaserola para tumuyo siya ng ano, umabot siya ng 600. Tapos ayun, umabot na siya ng 600. Eh tapos isasalin ko na naman siya dito.
Ay naku, huwag kang maniwala dyan. Tinapon niya kaya.
Hindi ah! May, makasala ka lang. Nakikita ako ng Diyos. <laughs> Oy!
Uy, nagdadag.
Eh kasi
Nang-away yung vlogger.
Binibintangan mo ako na tinapon ko. Wala, makasala ka lang talaga.
<laughs> Hello guys. Ayan.
Binibintangan niya ako na tinapon ko daw. Eh, makasala lang talaga siya. Nakikita ako ng Diyos, nagsasabi ako ng katotohanan.
<laughs> Ang katotohanan ang daan.
Isasalin, ayun guys, isasalin ko dito yung gamot ng alaga ko. 3 times a day niyang iinumin itong gamot, Chinese medicine yan. So, ayan, ayun ang ginagawa ko dito. Ginagawa ko ngayon sa ating gumagawa nito, akong gumawa.
<laughs> Para matuto ka, o anong gagawin mo pag wala ko?
Kaya nga, ito na nga, ito na nga eh.
Hindi nga nga ka.
Ate, tapos, 1 month na ako ngayon, araw na to.
Oo.
Tapos, Nakasurvive at masaya kasama si <laughs> Kasama si ate.
Tapos? Oo. Budoy.
Ayan, sa araw-araw kong buhay dito sa loob ng isang buwan ay yun. Magmasad kay Budoy. <laughs> Kay Budoy tawag namin sa aming amo kasi para hindi nila magets kung sino yung tinatawag namin. Ayun, araw-araw ko siyang minamassage. Nung una pa lang ako dito, para akong sinapak ng ilang ano, kasi nanibago yung katawan ko mag-massage, hindi ko na ano, ngayon okay na, medyo na ano ko na nasanay na yung katawan ko.
Nung una, para akong binugbog. Ang sama-sama ng pakiramdam ko talaga kasi two times a day ko siyang imamassage. Tapos ngayon ay two times a day nang imamassage. Tapos isa yung mag-exercise kami. 8:30 or 9 a.m. mag-start na kami mag-massage hanggang 10:30 or 11. Ano te?
O, dadaan lang ako, guys.
Tapos, next na massage na 8 p.m. ng gabi hanggang 10 p.m. Ganon. Tapos, ang exercise namin ay 2 p.m. to 4, no? Yun yung exercise namin.
Oh guys, ubos na yung ano, 600 less
Yung pinag-aaralan, ay yung pinag-aralan niya sa school therapy exercise niya ay tinuturo ko rin dito sa bahay, kaya ayun, mahirap kasi Chinese yung ano sulat doon. I-google ko pa. Ayan si ate yung tagaturo sa akin kasi magaling na siyang mag-Chinese.
<laughs> Unsa man ni? Unsa man ni, day? Ay, ambot sa imong lubot, day. Wag ka lagi lagi.
Ayan. Salamat sa inyong pagsama sa amin ngayon. Oh, naka 4 minutes na ako. So, salamat sa inyong pagsama at nakaisang buwan na ako dito. Oh, masayang isang buwan, hindi katulad dati sa isa kong amo na gustong gusto ko nang matapos yung isang buwan kasi gusto ko nang umalis. So, ayan. Salamat sa inyong pagsama. Kung bago pa lang sa aking channel, Marlove 82, don't forget to subscribe and hit the notification button para updated ka sa video namin ni ate ditong dalawa. O, diba? <laughs> Bye-bye!